Crossbreed ng tao at ng aso, Chewbacca, Poodle mix at marami pang iba. Ito ang binabansag sa kanya ng ibang tao sa social media. Ang batang babaeng ito ay pinanganak na may kakaibang itsura. Tinutubuan ng napakaraming buhok sa mukha at ibang parte ng katawan. Ngunit paano ba nangyari ito? Napagkamalan ba ng nanay niya na shampoo ang minoxidil? O ito ba'y namana niya? Ito ba'y isang sakit? Tara, alamin natin. Siya si Adik Miss Client, ang batang babae na nag-viral sa internet dahil sa kanyang kakaibang anyo. Si Adik ay mayroong congenital strain of hypertrichosis o sa ibang tawag ay werewolf syndrome. Ito ay kondisyon kung saan tinutubuan ng sobrang-sobrang buhok ang tao kahit saang parte ng katawan. Ito ay napaka-rare na kondisyon dahil meron lamang itong hindi pa aabot sa one hundred na kaso sa buong mundo. Inilalabas lamang ng kanyang mga magulang si Adik tuwing ito ipapacheck up lamang dahil natatakot silang kutsain at husgahan ang kanilang anak ng mga tao. Bumuhos ang simpatya ng mga netizens kay Adik, subalit mayroong talagang mga utak garapata na kinutya at nilait ang bata at tinawag na Chewbacca, Poodle Mix, Cute Dog, Dream Pet, Half Person, Half Puppy, at marami pang mapanglait na mga salita. Ngunit nung siya ay nakita ng royal family ng Malaysia, tinawag nila itong anak Syurga na ang ibig sabihin ay child from heaven. Walang gamot ang ganitong klaseng karamdaman, kaya ang tangi lang na pwedeng gawin ay ang mga hair removal procedures. Wala sa ating perpekto. Lahat tayo may kapintasan, kaya huwag natin gawing katawa-tawa ang mga kapansanan ng iba. Doon sa mga nanlalait sa batang ito, tubuan nawa kayo ng bornik sa buong katawan. I'll see you next time.